Good day pong muli sa ating lahat. At ayun nga po ay ating pag-usapan ang aking nakolekta sa isang linggo. Ang una po ay ang one centavo Pilipinas nineteen thirty-eight. Ayan po ang uh, kauna-unahan at salamat po sa uh, nagbenta. Ayan, nineteen thirty-eight. At ang pangalawa po ay ang uh, New Zealand twenty fourteen Queen Elizabeth twenty cents. Ayan po. twenty, ang ganda po ng design ng uh, bariyang ito. Ayan pang pangalawa. At ang pangatlo po ay ang P G twenty thirteen, twenty sixteen. Ayan po. Uh, twenty thirteen. Ang ganda rin po ng design ng uh, kakaibang baryang ito. Ayan, five cents P G twenty thirteen na may isda po sa kanyang obverse. Ayan. At ang kasunod po ay ang uh, two reals twenty sixteen. Ayan. two reals twenty sixteen. At ang pangsunod po ay ang one piso kay General Artemio Ricarte na isang commemorative coins. At ang sumunod po ay ang uh, fifty cents nineteen ninety-three Hong Kong dollar. Ayan po. At ang kasunod po ay ang one penny Lincoln coins. Ayan, nineteen ninety D. At sumunod po ay ang one piso commemorative coins ni Doctor Jose Rizal. Ayan. At ang kasunod po ay ang two cents na Sway Euro taong uh, two thousand three. Ang ganda rin po ng uh, design ng coins, coin na ito. Ayan. Sway Euro two cent twenty thirteen. At ang kasunod po, ito ang pinakamatanda sa aking nakolekta, nineteen twenty-five one cent penny. Ayan, kay President Lincoln, Abraham Lincoln. Ayan, sa mga pinakamatanda, nineteen twenty-five. At ang kasunod po ay ang uh, one dirham United Arab Emirates. Ayan.
Medyo may gasgas-gasgas na pero makintab pa rin. One dirham, ayan, U A E. At ang kasunod po ay ang uh, nineteen ninety-one na five piso. Yung kasama sa Flora and Fauna ata ito. Series nineteen ninety-one. five piso. At ang kasunod po, ayan, five cent. Netherlands, ayan, kakaiba yung ano, coins na to. twenty seventeen. five cents. Netherlands, twenty seventeen. At ang next po, nakakaiba rin. Sumunod ata sa pinakamatanda. Australia, twenty cents, nineteen sixty-six. Ayan guys. Nakikita po ninyo ang uh, Queen Elizabeth the Second, Australia, nineteen sixty-six. At ang kasunod po ay dalawang piso, nineteen ninety-four na small type, Flora and Fauna. At ang kasunod po ay ang one real, ayan, ng Saudi Arabia. Kasunod po ulit, ayan, one piso, Jose Rizal sa kanyang commemorative, isang commemorative coins. Ito po ay ang commemorative coin ni Apolinario Mabini, sampung piso. Ayan, dangal at paninindigan, tapang at paninindigan, ah, talino at paninindigan. Ayan. Ito rin ay ang uh, fifty cents Hong Kong, nineteen ninety-four. Ito, kakaiba rin to. Thai baht, ten baht ng Thailand. Ayan. Kakaiba rin yan. Ang ganda pa, bagong-bago. Ito pa ang isa. five centimo. Taong two thousand sixteen. Ayan. Kinokolekta rin po yan. Iniipon-ipon. At ang panghuli sa aking nakolekta ay ang limang piso, ang bagong bayani. Lamang, salamat.